nanawagan ni Pope Leo XIV na magkamayaday in orusa nga pagpatuman han responsibilidad pagresulba han kanan kalibutan problema nga kagutom o kakulangan hin pagkaon. Iyan pahayag inihan Santo Papa niya han pagbisita ng United Nations dito ang headquarters and food and agriculture organizations sa United Nations dito sa Roma. Temprano pa inihan niya ng bulan ng Oktubre. Saring ni Pope Leo didahan niya mensahe at ubangan ng mga sa United Nations hawkasyon na ni Ka-80 katuig nga founding anniversary ng Food and Agriculture Organization nga kun ba ang problema han kakulangan han pagkaon ang kaburayo nga ma mga masunod ang magiging tinikangan han katumanan han kaupayan han nga tanan nga mga nasod habog sa kalibutan. Inyan mga naging pahayag Santo Papa katapos niya mamati ang mga mensahe and Food and Agriculture Director General ng United Nations, Hiku Dong Yu, Namatigihapon gihapon ang Italian Prime Minister Giorgia Meloni, Queen Letizia han Spain, King Letzi the third han Risotto, Princess Basma Bilt, Han Talal Han Jordan ng former United Nations Secretary General Ban Ki-moon. Sa ring pansanto papa ang mga slogan, eye-catching ang mga posters ng billboards lang nga Diri Ini makakabato ng problema ng katawan, labi ang kakulangan hin pagkaon. Dugtong pa ni Pope Leo ng kalibutan inagkikinanglan hin tinuod ng pagtrabaho. Sa ring paniya ang mga konsensyal mga lideres in at hininga ayat para marisolba ang problema han kabuton Tinawag ni Pope Leo nga collective failure ang kamatayin milyon-milyon nga mga tao daralain gutom. Tinawag pa niya ini nga ethical aberrations ngan historical sin. Gitapos niya niya pahayagin pagsaringa ang Romano-Katoliko nga simbahan in magpapadayon han iya pagataman han gi magpupubrihing ang mga kabutuan bisan din nga dapit han kalibutan. Tiga na sudadan Borongan, Sente Quitorio, Eastern Summer News Service.